Magandang araw mga kawaray! Ngayong araw ay magpaparehistro ako ng motor ko. Agad akong umalis para pumunta sa Paco, Manila, which is doon ako magpaparehistro, office mismo ng Angkas. So dito guys, inabutan na ako ng rush hour dahil 7 AM pa lang ay umalis na ako. Yan mga kawaray, nakarating na ako dito sa part ng Makati. At ang nakikita niyong ilog dito sa bandang kanan ko, yan ang Pasig River. At sa tawid nito, yan ang Mandaluyong City. Agad ko nang binilisan mga kawaray at para makarating ako ng maaga doon at hindi mahaba ang pila. Habang binabaybay ko ang kalsadang ito, may napansin akong ditong motor na kakaiba. Tapos, meron pa siyang malakas na sound tree. Taka ko mga kawaray kung anong motor to at nilapitan ko ito. At yun, napansin ko nga isa itong PCX Honda. Astig! Malakas na yung sounds at kakaiba sa mga motor. So nagpatuloy ako sa pagbiyahe mga kawaray, di kalaunan, nakarating na ako dito sa Paco, Manila. At naisip ko pala, hindi pa pala ako nag-agahan at mayroon ditong karinderya. Agad ako tumingin ng mga ulam para ako'y kumain mga kawaray. Pero nasabi ni ate na hindi pa daw naluluto ang kanin nila mga kawaray. Kaya may mga ulam silang ampalaya, may adobong manok, at samot-saring ulam. Di na lang may katabing karinderya dito sa pinagtingnan ko. Kaya agad akong lumipat dahil wala silang rice. So ang napili kong ulam pala mga kawaray ay bopis. At umorder na rin ako ng isang kanin. At syempre, hindi ko na patatagalin pa dahil gutom na rin ako. Nilantakan ko na guys mga kawaray, ulam ng bopis at kanin. So ayun, talagang gutom na gutom ako dahil hindi pa ako nag-agahan na umalis. Syempre, para may lakas din tayo sa pagbiyahe natin mamaya pa uwi dahil medyo malayo rin ang biyahe, which is umabot ako ng 21 kilometers magmula sa Pasig papunta dito sa Paco, Manila. Pagkatapos nun ay dumiretso na rin ako agad dito sa pagpaparehistro at agad akong pinahinto ng guard, tinanong kung ano ang aking sadya. Sabi ng guard mga kawaray, dumiretso agad ako sa information at dito na ako kinausap ng taga LTO. So agad niyang chinek yung papers ko mga kawaray, tiningnan at di kalaunan, binigyan niya ako ng papel para simulan ko na rin ang pagpi-fill up ko para sa form ng aking pagpaparehistro mga kawaray. So ayan, nilagay ko ng aking MB5, naglagay na rin ako ng aking pangalan syempre at kung ano-ano pa. So di kalaunan guys, pagkatapos nito mga kawaray, agad akong pumunta at pinapunta sa likod para ipunta ang aking motor sa pila kung saan doon nagagawin ang proseso ng pagpaparehistro. So doon sa likod guys ay ang gagawin syempre, i-smoke test nila, titingnan yung mga brakes, ilaw, at kung ano-ano pang i-check sa motor natin. Pagkatapos nitong gagawin, ay iwan mo lang yung motor mo dito at papupuntahin ka na nila sa payment window ng payment, sa payment window 1. Tapos ito, iniwan ko na mga kawaray ang aking motor at agad akong nagpunta sa tinuro nilang window. At dito nagkamali pala ako mga kawaray, dapat pala dun sa kabila. So ayun, lumipat ako sa kabila. Andito binigay ko na yung papers ng aking motor para mai-process na yung pagpaparehistro. Pagkatapos ito mga kawaray, nagbayad pala ako ng 1,620 dahil lumagpas ako sa due date ng aking motor mga kawaray. So mayroon siyang penalty ng 120 pesos. Pero pagka hindi naman, pag wala namang penalty mga kawaray, ay magbabayad ka lang ng 1,500 para mapagparehistro na dito sa motor mo.
May penalty na ba siya, ma'am? May penalty na ba siya kahit ilang araw na?
At dahil angkas rider ako mga kawaray, syempre may priority kami dito, hindi ka napipila, hindi na ipaprocess at tatawagin na lang yung pangalan mo.
Ay, ganun. Magkano, ma'am? 1.6.
So yun, dito yung lang ginagawa yung pagpaprocess ng pagpaparehistro ng mga motor natin. Ni-check nila yung RPM, ayan, binobomba nila yung silinyador, throttle body, yung throttle. So ayan, iniwan ko lang yung motor doon dahil hindi pwede maghantay doon mga kawaray. Pagkatapos doon, hindi kala nun guys, mga kawaray, hindi nagtagal din, ay natapos na ako. Syempre, palabas na ako niyan. At agad akong nagbiyahe pabalik ng Pasig. Dahil medyo tumitirik na lang yung araw. So ang oras nito mga kawaray ay nasa 9 AM pa lang. So ang bilis kong nakapagparehistro dahil nga sa Angkas Rider ako at inaasikaso talaga ng maayos. So dito nakarating na ako ng Osmeña Highway, kung saan dito talagang napakaraming mga sasakyan at motor dito guys. Ayan. So nakipag sabayan na tayo dito mga kawaray. At minadali ko na rin yung pag-uwi ko. Dito tumatakbo lang naman ako mga kawaray ng 60 to 70. So napakadelikado rin kasi kapag bibilisan natin masyado. So ayun, ay maraming salamat pala mga kawaray sa pagsama sa ating pagpaparehistro for today's video. Ayan, abangan nyo pa po yung susunod natin mga video guys, mga rides natin. Thank you, God bless. At sa mga hindi pa po naka-follow dyan, baka naman. Ayan, follow my page on YouTube.
Let's go!